Tapos na maligo ang babaita. Ayan, i-flex ko yung bago kong nabili sa TikTok na damit. Napakaganda nga niyan. Medium size kasi nga medyo malaki-laki pa ang ating katawan. Kaya yun ang nabili ko. Ayan, tinernohan ko lamang siya ng aking short na favorite, color pink. O, diba? Para kang bagets na bagets. Ayan, ang palda shirt na nga yan, kaya maganda nga ang style niyan. Anyway, magtututbrush na muna ako dahil magkakaon na ako ng bata ngayon Friday. And pupunta din ako ng palengke. Kaya nakabihis din ako dito. Balak ko nga din magpakulay ng buhok. Ang color ay black. Ewan ko lang kung maganda siya para sa akin dahil eh, gusto ko lang. Dahil eh, ano, may, nagugustuhan ko lang and gusto ko din magpa-highlights. Highlights, yung may kulay din na kaunti. Black siya at meron siyang pa-highlights. Para meron din akong kakaibang style ngayong ano. Ay, nananawa na ako sa aking lupang color. And then yan, flex ko din yung aking bilbil dyan. Nag-take na nga ako ng acai berry na drink kagabi. Titingnan natin kung anong resulta para kung may pagbabago nga. Day one na nga niya ng pag-inom ko. Kagabi nga lamang. And mamayang gabi ulit ako iinom. Titingnan ko din ulit kinabukasan kung may pagbabago nga ulit. And then, yan na, sunscreen na ako dyan. Para lang ako nananalamin sa aking phone. Talaga namang dyan ako nananalamin, nag-lipstick, ganyan lang. Sunscreen, lipstick, okay na yan. Hindi naman ako maarte sa pa-makeup, makeup. May nagbibigay ng makeup sa akin, mga free sample, pero hindi ko naman nagamit. Nagagamit ko lang kung may occasion, ganun. Or minsan, nagagamit ng sa mga pagsamba, ganun, pwede din. Pero bihira lang talaga pag ako ay hindi tinamad sa paglalagay. Pero yung aking anak na babae, ay nako, napakapandit nun. Lagi na na nagme-makeup. Pag nakikita niya pakal dun sa tabi lamang ng aking Durabox, dun lang naman nakalagay lahat ng makeup ko na hindi naman nagagamit. At ito lang naman talagang ginagamit ko, lipstick and sunscreen lang. Hanggang dun lang ako dahil hindi naman ako maarte. And anyway, tapos na rin ako mag-sunscreen dyan. Mag-suklay-suklay at mag-lotion na ako diyan. Yan. Di ko maano kung, kung may pagkakaiba na nga dahil gusto ko na nga pumayat at parang kung may pagbabago nga. Ay siya, hanggang dito na lang ang ating munting pag-vlog. Bye-bye! See you in my next vlog.